Ito ay isang kwentong ikinagulat ng mundo na nakuha kahit ang atensyon ni Elon Musk. Isang coach ang nagdala ng labindalawang estudyante sa isang cave exploration trip. Ngunit sa hindi inaasahan, ang malakas na buhos ng ulan ay nagdulot ng flash flood sa loob ng isang oras at naharangan ang entrance at nakulong sila sa loob. Naharap sila sa matinding gutom. Gumawa sila ng kasunduan na kung may hindi makaligtas, ang iba ay gagamitin ang kanilang katawan bilang pagkain upang manatiling buhay. Ang insidente ay naganap noong June twenty-third, two thousand eighteen sa Tham Luang Cave, Thailand. Sa araw na yon, ang youth football team na Wild Boars ay nagpasya na pasukin ang kuweba upang ipagdiwang ang pagdating ng mga bagong miyembro at kaarawan ng isa sa mga manlalaro. Ang labindalawang na lalaki nasa pagitan ng labing isa at labing anim ay sinamahan ng kanilang twenty-five years old na si Coach Echo Pochantawan. Ang kuweba ay umaabot ng humigit kumulang sampung kilometro at bawat taon sa panahon ng tag-ulan ng Hulyo, ito ay nagiging ganap na baha na may mga antas ng tubig na tumataas ng hanggang limang metro. Noong nakaraan, ang biglaang pagbaha ay humantong sa pagkakawala kaya naman mahigpit ang pag-access sa kuweba sa ganoong panahon. Pagpasok, iniwan ng mga lalaki ang kanilang mga bisikleta at backpack sa entrance. Hindi alam na ang mga bagay na ito ay magiging pangunahing pahiwatig sa kanilang pagkakawala. Makalipas lamang ang isang oras nang sinubukan nilang bumalik, ang mga panahong pag-ulan na karaniwang dumarating kapag Hulyo ay maagang dumating. Mabilis na binaha ang kuweba at humarang sa kanilang paglabas. Nang walang ibang choice, pinangunahan ng coach ang grupo sa mas malalim sa kuweba. Naghahanap ng mas mataas na lupa upang makatakas sa pagtaas ng tubig at naghihintay ng rescue. Habang mabilis na umaagos ang tubig baha, nagawa nilang marating ang lugar na tinatawag na Pattaya Beach, kung saan sila ay pansamantalang ligtas. Gayunpaman, ang antas ng tubig ay patuloy na tumataas, pinipilit silang lumipat pa sa kuweba. Nagsimulang kumalat ang takot sa mga lalaki habang lumilipas ang oras sa labas. Napansin ng mga magulang na hindi pa bumabalik ang kanilang mga anak at nag-aalala at inalerto ang mga autoridad. Natagpuan ng pulisya ang mga bisikleta at backpack ng mga lalaki sa entrance ng kuweba. Kinukumpirma ni Prince na pumasok na sila sa loob. Gayunpaman, ang kakulangan ng tamang kagamitan at mga dalubhasang tauhan ay nagpahirap ng magsimula na ang rescue operation. Noong June twenty-fourth, kinuha ng Thai Navy ang misyon. Gayunpaman, ang visibility sa ilalim ng tubig ay lubhang mahirap. At ang mga diver ay walang karanasan sa pagliligtas sa kuweba at ginagawang mas mahirap ang operasyon. Habang ang malakas na ulan ay patuloy na nagiging hadlang, humiling ang Thailand ng tulong international. Mabilis na kumalat ang balita na nakakuha ng pandaigdigang atensyon. Mga eksperto sa cave diving at mga boluntaryo mula sa maraming bansa ay nagmamadali sa site na may espesyal na kagamitan. Hindi nagtagal, halos isang libong katao ang nasangkot sa operasyon. Isang malaking water pumping system ang inilagay upang mabawasan ang pagbaha, ngunit ang walang humpay na ulan ay malaking sagabal noong June twenty-ninth. Tatlong rescue worker ang nagtamo ng minor injuries dahil sa isang electrical leak sa pumping system. Mga underwater drone na may thermal imaging technology ay dineploy upang makita ang mga palatandaan ng buhay, ngunit sa simula ay walang nahanap. Naghalughog ang mga experienced diver sa kuweba sa pamamagitan ng pakiramdam sa kahabaan ng mga pader sa kadiliman at paglalatag ng mga gabay na lubid upang matiyak ang isang ligtas na landas papasok at palabas.
Sa bawat posibleng air pocket, lalabas na sila at tatawag at umaasang makakarinig ng sagot. Pagkatapos ng mga araw ng nakakapagod na paghahanap, sa wakas ay narating ng mga rescuer ang Pattaya Beach. Ngunit ang lugar ay ganap na nalubog. Ang nakita lang nila doon ay mga voice trainer. At ang kawalan ng pag-asa ay kumalat sa mga rescue team. Marami ang naniniwala na pagkatapos ng maraming araw, hindi na posible ang kaligtasan. Gayunpaman, ang dalawang British divers, John Volanthen at Rick Stanton, tumangging sumuko. Noong July second, pagkatapos ng siyam na araw ng paghahanap, lalo pa silang lumalim sa kweba. Kalaunan, natagpuan nila ang lahat ng labindalawang lalaki at ang kanilang coach na buhay. Hindi kapani-paniwala ang eksena. Pagkatapos ng siyam na araw na walang pagkain at sa ganap na kadiliman, sila ay buhay pa. Sila ay mahina, payat at pagod. Ngunit kapansin-pansing may lakas pa rin ang mga ito para tumugon. Nang walang pagkain ay nakaligtas sila sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig na tumulo mula sa mga dingding ng kweba. Sa kanilang desperasyon ay naisip nila na kung ang isa sa kanila ay mamatay, ang iba ay gagamitin ang kanilang katawan bilang pagkain upang manatiling buhay.